Ito, hinahatak ng Quezon City si ang um, founder po ng Kingdom of Jesus Christ, Apollo Quiboloy, na ilipat daw sa Quezon City Jail.
Pastor. Ah.
Hindi naman ibinigay ng P N P.
Oo.
Pinagpilitan ng P N P, no, dito siya sa Camp Crame.
Nadiyan muna. Sa custodial center. Yan. Oh.
Ayan, okay.
Maganda naman daw kasi yung ano eh, New Quezon City Jail. Maganda daw.
Ah, walang riot, ha?
Mm. Oh, eh, wala. Ah, baka siya lang ang isa sa mga pinakaano yun, pinakauna.
Okay. Doon po sa Quezon City, dalawa kasi ito.
Uh, kasi mm.
Mayroong kaso sa Pasig.
Yes. Mm.
Ah, meron din kaso sa Quezon City.
Quezon City.
Yung kaso sa Quezon City, si Quiboloy yan at saka apat pa na co-accused ay uh, ang kanila pong kaso ay uh, uh, ano yan, violation ng uh, R A seventy-six ten.
Mm. Nakasa- nakasama niya, oo.
Ano ibig sabihin yan? Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination.
Children. Yes, my yes, yes. Mm.
Yan po ang kanyang kaso nila sa yeah, child abuse.
Child, child abuse. Oo. Apat, apat siya.
Yan ay bailable.
Mm.
Okay. Ang problema, meron pa ibang kaso eh.
Dal- tat- dalawa pa.
So, sino?
Mm.
Uh, meron naman sa Pasig.
Mm.
At doon, eh, non-bailable.
Bailable, yes.
Yun po ang uh, qualified human trafficking.
Human trafficking, yes.
So, no bail yan.
No bail.
Sino mangingiral ngayon? So, sabi po ng P N P, ah, dito muna siya, pero pupunta raw sila sa Quezon City Court at uh, maghahain sila ng ano, uh, ng tawag nito, request o pleading.
Eh, dito kami. <laughs> Dito kayo. Siya, oh. Mm. Mm.
Submit a pleading at hihingin nila na kung uh, papayag ang court sana doon sa uh, Camp Crame.
P N P Custodial Center. Oh.
Oo. Mahusay naman ata yun eh.
Hindi, maganda doon. As a matter of fact, ano doon, medyo may pagkaano yun, resort type.
Ngayon, pagdating ng hearing, yan ang problema.
Iikot siya.
Eh magkasabay, eh kung magkasabay ang hearing.
Mag-usap na sila. Mag-usap na sila.
Ayun, scheduling lang yan.
Oh, scheduling lang yan.
Ano? Ayan.
Oo.
So mag kasi mahirap yun, dala-dalawang kaso.
Hmm.
Hindi ba pwede i-consolidate yan, pare?
Magkaiba eh.
Magkaibang ano eh, no?
<laughs> Magkaiba offense eh.
Offense eh, no? Oh, mahirap din.
Oo. Mahirap na yan. Mm.
Okay, ah... Uh, parehong court po, hinihiling na i-produce ng P N P si Quiboloy doon sa court, sa sala ng judge.
Mm. Si Yes. Mm.
Okay? September thirteen, bukas na yan.
Hindi, sa ano, Friday.
Ah, thirteen.
thirteen, oh.
Ah, Friday.
Friday the thirteenth. Ba, tama-tama.
Ba, ba, ba maganda?
Oh, ba.
Friday the thirteenth.
Maganda, maganda. Medyo ano yan.
Mm.
Friday the thirteenth.
Ngayon, ah, ano na po, ah, official na.
Hmm.
Naghain ng, uh, piti- ng ah, pleading si yung abogado po ni Quiboloy, si Israelito Torreon, sa Pasig ah, Court.
Hmm. Torreon, oh.
Nailipat daw si Quiboloy sa A F P. Ah.
Meron pang ganun, ano? Meron pang ganun.
Ah.
Hindi ko maintindihan kung anong rason niya.
Ah, formally na po nag-file ng petition to transfer to uh, the A F P.
Hmm. Hmm.
Okay. Uh, eh, ang sabi po naman ng uh, tawag nito, ng Armed Forces, ang uh, D N D, uh, Legal and Legislative Affairs, hepe po si Eric Lawrence D.
Eric. Eric D.
Oo. Ang problema natin dito, eh yung uh, kaso nito si Quiboloy ay uh, under the jurisdiction of civilian courts.
Hmm.
Hindi naman po uh, court martial, mm. o di ba kung uh, under the military.
Pwede.
Oo, eh hindi eh. Hindi ba? Okay.
Anong rason kaya ni...
So kailangan daw sa civil uh, court.
Hindi ko maintindihan kung anong naging rason ni ano eh, ni Torreon.
Wala, hindi sinabi.
Basta lang nag-pleading siya.
Ah, nag-pleading lang.
Mm-hmm.
Oo.
Kasi anong rason mo? National security threat ba? Uh, what? What is the problem? Kasi para ma maka, makuha siya ng armed forces.
Ah, oo nga eh. So ganito na lang daw po ang gagawin ng A F P. Kung anong ipasya ng court, eh yun ang gagawin nila.
Siyempre.
Wala na kayong choice.
Wala na kayong choice. So,
Meron bang uh, ano to, in the past, na ang A F P eh kinupkop ang isang uh, accused in the criminal courts?
fugitive. Mm.
Wala akong natatandaan eh.
Wala, wala akong natatandaan.
Kalami ang nasa A F P po, yung mga stockades noon, ay mga detainees kung tawagin.
Mm, yes.
Hindi sila uh, prisoner.
Mm, yeah.
Detainees. Ibig sabihin niyan, political detainees.
Political o kaya meron silang uh, ano, funding, whatever, yung mga ganon.
Ah. Eh baka kaya gusto doon ilipat.
Terrorist funding. Terrorist funding.
Magkaroon ng uh, nag, nagkaroon ng rason and doubt, hibla, na may pagka-political itong nangyayari.
Ng, uh, ng uh, hibla. Hibla. Oh, oh, na may pagka-political to. I think this is also part of their defense.
Aha.
Yung ganon, yung ganon effort. Parang gusto nila ilagay si Pastor Quiboloy in the in the you know, in that particular category. Na, na siya ay detainee dahil or yeah.
Ayo. So it's up to court, up up to the court pa rin. Eh ano, heinous crime yung kanyang ano eh.
Yes. Mm.
Okay? Uh, ito naman B J M P, hinanda na raw yung uh, selda ni Quiboloy <laughs> dyan sa Quezon City.
Mm. Part of the ano yan.
Ah,
Part of the drama.
Uh, we are not giving anybody V I P treatment.
Yan. Yan.
Really?
Yan. Yan.
Really? Ikaw naman, B J M P. Palabiro, no?
Oo. Yung mga,
Palabiro, palabiro itong B J M P. Uh, Bureau of J.
baka mamaya, may, baka mamaya binila, binilang yung mga mayor dyan sa inyo eh.
<laughs> Palabiro kayo, B J M P. Ah, wala raw merong uh, V I P treatment dyan.
Mm.
Wow. Sige na nga.
<laughs> Pagbigyan mo na, pare.
Ah.
Pagbigyan mo na.
Ah.
Uh.
Yung mga, ang order po ng Quezon City, yung mga babaeng co-accused, ay dadalhin sa ano naman.
Mm. Mm. Correctional.
Oo, doon sa, sa tawag dito, magkahiwalay yan eh.
Oo.
Mm. Eh ngayon, yung may issue pa ng reward, pare. Matat-, mat-, matatanggap daw yun eh.
Ah, tama. Yung ten. Yung ten million.
Oo, dahil na yun daw mga aksyon ng P N P
Mm.
ay dala ng mga intelligence na nag-gather nila from informants.
So may mga informants. Doon sa informants ibibigay.
Ah, ah.
Mm.
Pero hindi pwedeng eh, identify daw po yung mga informants. Ah, dahil merong risk.
Mm.
Delikado nga naman, di ba?
Oo.
Ako payag ata ako doon.
Baka yung informant na yan, yun yung katabi ni Pastor, no?
Ah, ganon.
<laughs>
<laughs> Malay mo.
Nagka, nagka-interest. Oo, alam mo na.
Oo.
Oo, may nangyayaring ganun eh.
Oo.
Mm.
Ah.
Kung sino pa yung kasa, kasama mo, kasakasama mo, yung pa mauuna eh.
Meron talaga ngayon na ganyan nangyayari.
Meron mga ganyan, may mga ganun.
Oo. Ngayon, ah, si President Duterte daw po, eh, siya na mamamahala ng uh, mga assets.
Mm. Oh, siyang administrator. No, parang ganun, parang ganun na.
Oo. Ah.
Ng uh, K O J C.
Ah. Pero frozen ang mga bank accounts niya ang uh, Kingdom of Jesus Christ, no?
Mm. Jesus Christ. Mm. Pati yata yung personal niya eh.
Uh, personal at saka yung uh, Kingdom of Jesus Christ.
Yung, uh, yung Kingdom of Jesus Christ. Oh.
Oo. Pati ano ata, real estate and other assets.
Mm, mm. Mar- mar- marami-rami yun.
So si President, dating President Duterte po pamamahala niya. Eh, ano yung pamamahala niya kung frozen?
Hindi, pero may, may ano yan eh, may mga properties. Kagaya, may, meron college.
Ah,
May college dun eh. As a matter of fact, kaya hindi kaagad-agad na-implement yung twenty-four hour deadline dahil mayroon bar exams eh, ginagamit yung college.
ah may, meron palang uh, campus dyan.
Nung last Sunday. Last Sunday. Yes, may campus.
May campus dyan.
May campus. Oh. Meron, meron campus dyan sa Davao.
Aha. twenty day lang naman yung freeze order.
Yes.
twenty days. Pero magkakaroon daw ng extension yan.
Mm.
Okay. Ah, uh, eh paano yung mga operations nila like the colleges?
Medyo,
Kailangan ng pera, no?
hindi, kaya kailangan pupunta ka sa court uh, in order to free part of the assets and uh, Lalo na yung mga maintenance, uh, funding for maintenance and operation of the various oper- uh, units ng K O J C.
Aha. Oh, yung po mga pulis daw na pinadala dyan sa Davao para mag-siege ng compound, eh isa-isa nang uh, inu inuuwi.
Mm. Eh sana naman nag- magkaroon naman sila ng ano, ng hazard or <laughs> or pay.
<laughs> Meron daw, may medalya pa.
Oo, dapat naman. Dapat naman.
Uh, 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 meron pang, uh, kasi tiniis po yung mga humiliation, ridicule sa ng public, hindi lang ng uh, public, ng mga members ng uh, K J C, okay.
Oo. Oo. Mm. Members ng K O J C.
At uh, nagtimpi.
Mm.
Yun daw ang kanilang uh, kabayanihan. Mm. So, anong tawag dyan? Uh, in the, in the face of fire.
Oo, oo. In the line of fire. In the line of fire.
Ah, ah, ah.
Eh, oo, line of fire.
Bravery in the line of fire.
Talagang, uh, nag, talaga naman nag-taste din sila eh. Isipin mo. Hindi, aba, eh,
Oo ba? Eh, utos yun eh. Ngayon, uh, may mga reports po. Ayaw daw magsalita ng uh, U S Justice Department tungkol doon sa extradition.
tungkol doon sa, oh, ba't sila magsasalita pa? Hindi naman, meron ng existing ex- indictment eh.
Merong uh, report kasi itong A F P. Uh, why report, no? So, kina kinarga na po ito ng foreign press. Ibig sabihin, itong, uh,
Eh, against France. French.
uh, itong nangyayari na to. Mm. Oo.
Oh, international news ito. Yung Quiboloy.
Tsaka uh, A P, kinarga na rin.
Mm.
Reuters, kinarga na rin. No?
Actually, itong Quiboloy at saka Alice Guo, parehong international news.
Ah, uh, uh, yung pong uh, U S indictment, ang nakalagay kasi doon, uh, yun daw magagaling magsulisit ng, uh, ng pera, dinadala ng K J C.
Mm. Oo. Mm.
Yun yung nasa indictment. Ha? Hindi ko po sinasabing ito talaga yung nangyari. Ito yung nasa indictment ng U S. Di, ang ganito yung style nila. Yung mga magagaling magsulisit dito, dadalhin sa Amerika at gumagamit ng fake visa.
Dadalhin sa Amerika. Yes. Mm.
Ang, ang, ang tindi nung ano na yun, no? No, indictment na yun.
Nung indictment na yun. Mm. Yes, yes.
Binibigyan ng fake visa para doon naman makapagsulisit. So, ang mga kaso niya, aside from that, uh, meron pa rin kasing ano eh, uh, abuse of children, yung uh, forced sex, uh, gano'n eh, no?
Meron children first. Mm. Meron, meron. Mm.
Na, at ang nagreklamo po, according to the indictment, Ah, at saka sa wanted list.
Mm.
Kasi one of the most wanted list sa F B I, si Quiboloy.
F B I. Mm. Mm.
Doon sa description kung bakit siya wanted, sex with minors, mga ganon, forced sex, ganyan.
Mm.
At ah, yun nga, yung solicitation, tapos ah, yung ah, wire transfer fraud, mga ganon, ano?
May wire transfer pa yan eh. Yes. Oo. May mga ganon, may mga ganon.
Uh, merong ganon. At saka yung...
At saka, nung nahuli yung kanyang eroplano sa Hawaii, yung mga pera-pera doon may nakuha pati. Oo.
Oo, meron pong batas na ganyan. May certain limit lang na hawak mong cash sa U S.
May, oh, mm, yes, yes. Mm. Sa Amerika.
Oh.
So, so meron siyang mga ganon mm, na charges, indictment sa Amerika.
Mm. Oo. Ngayon, eh, yung ah, ah, meron daw ah, forced marriage.
No, meron, meron, meron ganon.
Meron mga ganon kasi nga, ah, kapag magaling yung babae mag-solicit,
Bibigyan mo ng visa yon.
bibigyan ng visa, forced marriage.
Yes, marriage.
Sa ano. Pero minsan fake daw yung visa.
Mm.
Money laundering, cash smuggling, at saka visa fraud.
Yan, mga ganon. Oo.
Patong-patong ang uh, charges.
Medyo mabigat, <laughs> mabigat yon. Kaya nga kasama siya doon sa most wanted eh.
Ah.
Mm. Kasi mabibigat yung mga charges.
Ah. Ngayon, ah, kasama dan doon doon sa F B I na information, eh, ginagawa daw yan for uh, to finance the lavish lifestyles of its leaders.
Oo.
Okay, merong ganong uh, element eh. Kasi meron siya aeroplano, merong...
Kompleto.
Uh, at yung mga nire-recruit daw pong babae, uh, mga bata, twelve years old, meron mga ganon eh.
Mm.
Na, at yan eh, ginagamit uh, na parang uh, maid. Ah, taga-luto, taga-linis ng bahay, taga-masahe, tapos uh, travel companion mm.
Mm.
around the world. Oh. Tapos sinabi pa noon na meron silang night duty with the pastor, with Quiboloy.
Mm.
Oh. Na kasama dyan yung minor. Yan po yung nakalagay dun sa indictment.
Indictment. Mm.
Indictment.
Medyo mabigat, mabibigat yung mga kaso na yon.
Mabigat yung kaso na yun eh, sa Amerika eh.
Mm. Sa Amerika.
Oh, eh pero sabi, ayaw mag-comment ng uh, U S eh. Ayaw nila mag-comment.
Oh, hindi mo na sila
Ano yun, hihingin ba nila? No, hindi, tingin ko hindi. Pababayaan nila dito malitis.
muna.
Muna yung mga kaso dito.
Oh, kaso.
Ibig mo sabihin, uh, yung mga yon sa U S ginawa.
Yung mga nando sa indictment ng uh, U S?
Partly U S.
Oo.
Eh, kasi otherwise, walang jurisdiction ng U S yan.
Hindi, kung kayang gawin sa U S, hindi ba logical na nangyayari din?
Ginagawa rin dito. Kaya nga, eh, doon sa ano, qualified human trafficking na ano, tsaka yung child abuse na cases, palagay ko doon nalalabas lahat yung mga uh, uh, maaring maging uh, kasama dyan sa nababanggit na yan ng Amerika.
Ah.
Mm.
Ayo.
Kasi mayroon qualified human trafficking at saka mayroon child abuse. Dito, yung Quezon, Quezon City at saka Pasig.
Oo. So, in the next few days, Biyernes na, oh, lilinaw na kung saan siya talaga.
Lilinaw ito. Mm.
Sa Crame ba?
Mm.
O sa... Ikaw, sa ganang akin. Ako okay na sa Crame.
Sa tingin, sa tingin ko sa Crame siya. Oh. I-maintain siya sa Crame.
Okay. Para uh, wala ng kulay.
Oo.
Pag nasa A F P kasi yan.
La, magkakaroon eh.
Oo. Eh, but, but then, jurisdiction ba ng court to decide kung saan siya ipi, uh, nakakulong?
Yeah.
Diretsuhin na natin. Kulong talaga yan.
Yes.
So, so it's up to the court kasi.
Isa, eh, dalawang courts yan.
Hindi, kaya nga, kung Quezon City, sinabi, dito ka sa Quezon City, sino mang mangingira niya?
Mm. Hindi, pag sinabi ng Pasig na hindi, non-bailable to eh. Diyan ka sa P N P.
Mas mga, mga, mga Pasig, baka gano'n.
Mga, baka. Mm. Kailangan i-decision.
Or baka yung petisyon, yung pleading ng P N P sa Quezon City, baka pakinggan din ng Quezon City.
Mm. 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 Ng Quezon City Court.
Sa akin, tama lang naman yung ginawa ng judge eh.
Mm.
Bakit may special?
Mm.
Kasi ang nakikita niya kung ano yung nandun sa kanyang harapan lang.
Oo, oo.
Yung kaso na yon.
Hindi naman niya pinapakialaman yung iba.
Wala siyang, uh, kumbaga, as far as he's concerned, the other cases do not exist.
Mm. Mm.
Do, yun lamang, kung ano yun nasa kanya.
Yun lang.
So pag nag-pleading na yung P N P, kumbaga, i-inform na yung judge, judge, meron pang ibang kaso.
Yan. Mm. Kaso,
At itong kaso to, non-bailable.
non-bailable.
Tapos ganito mga argument, high-profile case, okay, merong religious tone, uh, we're, we're just trying to be prudent, mga ganon, ano, na argument.
Mm. Yes. Oo. Um, oo. Yes. Mm.
Pwede, pwede. Baka hindi na.
The government does not want to have this uh, no, trans- transformed into a circus or something like that.
Oo.
Or magkagulo.
Baka magkagulo. Magkarayot sa Quezon City Jail.
Yes, Quezon City.
Mga ganyan eh.
Ayan. No.
Maraming incident.
Pupunta dyan yung mga members ng K O J C.
Oo.
Rally kayo araw-araw. O, o, di ba?
Oo.
Mas mabuting uh, uh, sa P N P Custodial Center.
Oo. Ah, mas tight ang security po dyan.
Mas tight. Hindi ka basta-basta nakakapasok dyan.
Yan din yung uh, kung dyan din na nakulong si Leila de Lima.
Yes. At saka, at saka doon natin sina Senator Bong at saka Senator Jinggoy.
Diyan ho.
Senator Enrile, doon sa Custodial Center.
Doon din sila.
Oo.
Doon.
Kasi otherwise, meron kasing ano eh, meron kasing threat of uh, public uh, ano eh, disorder eh.
Disorder. Oh.
Mm. Eh ko eh.
Eh di ba nga, uh, muntik pang masaksak dyan si ah, Senator De Lima, oh, muntik pa masaksak dyan.
Si Senator De Lima, oh.